Bukas ba ang iyong ikatlong mata o ginagambala ka lang ng mga demonyo? Ang mga alagad ng dilim ay mga mapanlinlang. Kaya nilang magpalit-palit ng anyo o di kaya gayahin ang mga anyo ng inyong mga yumaong kamag-anak o di kaya'y mga anyo ng mga hinahangaan niyong nilalang para papaniwalain kayo na sila kuno ay iyong mga gabay. Greetings mga migs! Welcome back sa Buhay na Salita TV. So ngayon pag-uusapan natin ay ang third eye. So maraming nag-aakala na bukas ang kanilang third eye, pero yun pala ay sila ay ginagambala. So hindi pala talagang bukas ang kanilang third eye. So ito pala ay, ang cause pala nito ay isang elemento or isang spirit na na-attach or nakakonect sa kanilang level of frequency. At pag-uusapan din natin yung pagri-ritual, yung nire-ritualan ka, dinadasalan yung picture mo para buksan ang iyong third eye. So ating alamin or ating pag-usapan kung yan ba ay safe. Hindi ba yan nakakasira sa ating espiritu o sa ating buhay. So kung bago ka pa lang sa channel na ito, please tulungan niyo ako lumago ang YouTube channel. Please paki-subscribe po, paki-like ng video, and don't forget to hit the notification bell para updated kayo sa ating mga future topics. So huwag natin patagalin. Patuloy na tayo. Mga migs, maraming nag-aakala na bukas ang kanilang third eye. Yung iba, totoo na bukas. Yung iba, dahil sa attachment ng isang elemento. Yung iba naman, pinipilit nila na maniwala na bukas ang kanilang third eye kahit hindi naman. Yun yung mga tipo ng tao na mga joke-joke ng mga manggagamot para lang magkapera for their own benefits. So yan, pag-uusapan natin lahat yan. At saka meron ding mga ritual sa pagpapabukas ng third eye. So pag-usapan din natin yan. So ito,
Meron akong ibibigay na example.
So kadalasan po sa mga pinapakitaan ng mga elemento, lalo ng mga low vibration entity, is yun pong mga depressed, mga bata na malungkot, siguro busy-busy mga magulang, so nakaka-feel siya ng bigat ng feeling, yung hindi na siya naaruga ng maayos. So hindi naman lahat ay ganun yung nangyayari, nakakita kaagad ng elementals. Yung iba, meron talagang malakas yung psychic power nila, malakas yung emotion, tapos nahaluan pa ng psychic ability nila. Yun yung nakaka-connect sila sa REM or sa frequency ng a certain entity. Kaya yun, nagpapakita sila. So kadalasan sa mga testimony, sa mga nagsasabi na nakakita sila ng mga elementals, ayun yung mga panahon na depressed sila. Yung iba nga, yun yung mga panahon na gusto nilang magpakamatay. So ibig sabihin, kung divine pa yun siya, galing pa yun sa higher realm na may higher frequency o mabuting entity, ibig sabihin, hindi mo yun makikita pag low na low yung emotion mo or yung vibration mo. Yung iba naman is ginagawa nilang kaibigan. So ginagawa nila yung kakampi para ma-cope up yung depression nila, yung lungkot nila. So hanggang sa bumuti ka ng buhay, nakarecover sila, hindi sila nagpakamatay. So yung entity na yon andun pa rin. Kasi binigyan nila ng authority na gabayan kuno sila or kung ano pa mang agreement nilang dalawa. Kaya hindi yon umaalis. So yung iba, iniisip na nagkakaroon na sila ng kapangyarihan tulad ng third eye kasi nakakakita na raw sila ng iba't ibang spirits. Pero ito yung tandaan nyo. Hindi lahat ng spirit na nakikita nyo ay iba't ibang spirit yon. Kasi yung mga elemento, yung mga fallen angel, hierarchy yan sila. So kung yung na-attach sa iyo ay isang mataas na level na meron siyang mga spirits under sa kanya, so pwede ninyong ipakalat para isipin mo na iba't ibang espiritu yon. Magpapakita sila ng imahe na iba't iba, may babae, may lalaki, may bata, para isipin mo na nakakakita ka talaga ng spirits. At para na rin, isipin mo na yung friend mo, yung gabay mo, is yun yung isa sa mga nagbibigay ng kapangyarihan sa'yo. So, hindi mo alam na naglolokohan ng pala kayong dalawa. Or, worst case scenario, ikaw lang yung niloloko. So, ganito yan. Para malaman natin na kung yan ba ay kapangyarihan mo talaga na makakita ng mga spirits, so subukan mo magpataas ng vibration. Subukan mong maging masaya. Subukan mong mag-meditate, mag-white light, mag-shielding. Kasi kadalasan, yung mga spirits na yan, lalong-lalo na sa mga testimony, kapag ang tao ay nag-shielding na, nagpataas na ng vibration, hindi na nila nakikita yung mga gabay nila. Kaya nga yung iba, ayaw na magpataas ng frequency, ayaw na mag-shielding, ayaw na mag-meditate, kasi nawiwili sila sa kanilang mga gabay. Inaakala nila na yun yung nagbibigay ng kapangyarihan sa kanila. O sa ibang senaryo naman, iniisip nila na kapag nagpataas sila ng frequency, ay mawawala ang kanilang kapangyarihan.
So, hindi nila inisip logically na kapag nagpataas ka ng frequency, nag-shielding ka, tapos hindi naka-connect sa iyo yung gabay kuno, so ibig sabihin, hindi yun gabay. Hindi yun mabuting espiritu. Kasi kung mabuti yun, kahit magpataas ka pa ng frequency, makakapasok sila at makakommunicate sila sa inyo. Kasi divine eh. Pag yung mga divine being, yung mga nasa higher dimension na, so makakakonect pa rin yan sa iyo kahit na nagpataas ka na ng frequency, nag-shielding ka. It's because pareho kayo ng aim, pareho kayong nasa realm ng mataas na antas ng dimension. So, pag yung gabay kuno ninyo, hindi na nakahabol, hindi na kaya mag-communicate sa inyo, kung meron ka ng shield, nagme-meditate ka na, nag-white light ka na, so ibig sabihin, hindi yon divine na gabay. Or hindi talaga yon gabay. Nagfi-feed lang siya sa emotion mo. Kasi kapag meron kang mabigat na feeling, so meron kang galit, o ano man yung lungkot man yan, o kung ano mang feeling na low yung vibration, yung mga entity na yan na kumakapit sa'yo, kinakain nila yan. Kasi sa atin, sa mundo ng physical, ang pagkain natin is yung mga pagkain natin sa araw-araw, mga foods, ganon. Sa kanila, pagkain nila, enerhiya. So, kapag nag-produce ka ng enerhiya na low vibration, so lalo silang lumalakas. Ito, no offense ha, sa mga simbahan dyan, sa mga pare dyan. Yung sa sobrang dami na ng kasalanan kuno na binigay nila sa tao or na brainwash nila yung tao sa mga kasalanan kuno ng tao. So kahit konting pagkakamali lang, so yung tao, nafe-feel nila yung guilt. So syempre, pag naging guilty ka, bumababa yung vibration nyo. So yung mga taong yan, yung mga divine kuno, mga holy kuno na taong yan, sila yung nagpapababa ng frequency nyo. So, may pinifeed sila na isang entity. May humahawak sa kanila na isang entity. Sa organisasyon nila, may isang entity dyan na malakas. May mga bata na nagfi-feed sa inyong negative thoughts or negative emotion. Biruin nyo ha, kung hindi ka sumamba sa Diyos nila, gagambalain ka. Pag inalaw ng Diyos nila, nasapian ka, sasapian ka. So it means, yung Diyos nila, siya din ang may hawak ng mga demonyo. Ibig sabihin, yung Diyos nila ay may agenda sa tao. Yung Diyos nila nagfi-feed sa guilt ng tao. Kasi binibrainwash tayo ng mga pare na yan.
Lahat ng bagay na ginagawa natin, nilalagay nila sa kanilang kriterya na kasalanan kuno. Kahit konting galaw mo lang dyan, pwede nila gawin yan na, oy, kasalanan yan. So, magigilty ka na. Pababa yung vibration mo. So, sabihin nila, magdasal ka ng ganito, magdasal ka kay ano, dyan, ganyan. So, much probably, ginagamit lang nila yung pangalan ni Kristo. Kasi si Kristo po, iba yung turo. Si Kristo po ay nag-aral doon sa Tibet, sa India, sa Egypt, mga mystic arts of Egypt. So pinag-aralan yan ni Christ. Kasi ang purpose niya, maging tayo mismo, tumaas yung frequency natin at maka-ascend tayo into a higher dimension. Pero ano ginagawa ng mga religion dyan? So hinahawakan yung mga tao, kinokontrol yung mga tao, naglalagay sila ng mga listahan na yun kuno ay mga kasalanan. Tapos pag nagawa mo yun, magigilty ka, so sasamba ka sa kanila. Hindi ko sinasabi na masama ang magsamba kay Yeshua or kay Jesus. Ang sinasabi ko lang ay yung organisasyon nila, yung pag-brainwash sa tao na halos lahat ng bagay ay kasalanan. So medyo nawala na tayo sa topic. Balik tayo sa third eye. Dumako na naman tayo sa topic na yung pagpaparitual para bumukas ang iyong third eye ay okay ba yun? O kung hindi ka ba ipapahamak doon? So ito yung opinion ko. Opinion ko lang to ha. Ang ritual po sa pagbukas ng third eye ay meron niyang deity. So meron niyang isang deity na pinaniwalaan nila na Diyos na yun yung tutulong sa'yo or yun yung magbubukas sa'yo para sa realm ng mga espiritu. So yun yung bubuksan yung portal mo para makakita ka ng mga spirits. So para sa akin, wala yung pinag-iba sa ginagambala. Yan po ay yung pagsusurrender sa sarili mo sa isang elemento para ma-attach sa'yo. So hindi siya logical. Kahit nga yung nag-aaral talaga sa kanilang mga psychic abilities at mga taong ganon, tulad ng mga taong nagme-meditate, more on meditation yung payo nila. Kung gusto mong mabuksan ang iyong third eye. Kasi yun yung natural. So paggaganahin mo, paiikutin mo ng maayos ang iyong third eye chakra. At syempre, balance din lahat ng chakra mo sa katawan. So yun yung natural, yun yung ano, dapat sana. Pero yung mga tao tamad, gusto nila shortcut. So yung iba ginagambala, so yung iba sinusurrender na yung sarili nila para gambalain sila or ma-attach sa kanila yung deity o yung elemento na yon.
At saka yun namang mga tao na iniisip nila na bukas yung third eye nila, so wag natin pag-usapan yung mga baliw na yun kasi masasayang lang yung oras natin. So mga migs, meron ako nabigay na opinion sa inyo, mga hint or mga tips. So ito yung gagawin natin kung totoo nga ba na bukas yung third eye nyo or ginagambala kayo. So kung relihiyon nyo ay Catholic, so magdasal kayo palagi kay Jesus Christ. So hingin niyo yung presensya niya, presensya ng guardian angel na galing sa kanya. Tapos, or kung hindi kayo marunong mag white light shielding, so kahit humingi kayo ng protection kay Jesus Christ or kay Saint Michael. So pag yung entity na yon ay hindi na nagpapakita or wala ka na nakikita na ibang mga entity, mga souls dyan o mga ghosts, so ibig sabihin hindi bukas yung third eye nyo. May isang entity lang na gumagambala sa inyo. So yan lang yun mga migs. So I hope meron kayong natutunan sa video ito. Tapos paki-like na lang, paki-share ito sa mga kilala nyo. Until next topic, thank you.